Mga vlog. So karon di ay kay <clears throat> nagkuha mi ni vlog gago, nagkuha sila og kahoy nya.
Nakita kong biglang nalungkot si tatay nang gulong na ang sagwan.
Among gihakot paingon didto, paingon diri ah. Wala gihakot. Di mo daghan na kaayo kay wala na kaayo mi kuan.
Mula kay Mang Celso.
Wala na mi, wala na mi kuan isugnod dira ah.
Yan ang sagwan na ng bangka kay mag-asawa papunta sa gitna ng dagat.
Manang nanguha mi dira ah. Para ibutang dira. Unya isugnod dira.
Paano mo nalaman?
Nya mo parang gabason og bali-balion.
Namisundan ko kayo mag-asawa.
Ug gabas balion.
Sumakay din ako ng bangka. Pero bago nangyari yun, nakita ko na kayong nagtatalo ni Dina dito sa pampang.
Oh. It's a atsahon. Atsahon ani.
Bakit mo siya inaaway sa gitna ng ulan?
Si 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 Mag-hi ka blagag. <laughs> Ya kunwari takot daw sa camera.
Wala akong natatandaan na inaway ko ang asawa ko.
Bi, wala pa akong bihis. Sige, kay
Wala akong matandaan na pinili mo ang kapalaran.
Uy, nahihiya siya. Marunong palang mahiya.
Magkaiba yun, pare.
<laughs> Ew.
Ano bang nakita ko nung araw na yun?
Ang ganda naman ng aking Bruhelda.
Malakas umulan, pero kitang-kita.
<laughs>